Mabalo.
Kaya sila yung mga kuwan, idol, yung mga nagbuwis buhay noon, yung gyera dito sa South Korea dati.
Pero kaya
Yan yung mga pangalan nila.
Oh, dalawa lang sa ano. Grabe
Ang dami, mga ilan ba to?
Marami.
Ang galing siguro magtago nito.
Hindi, konti lang pinadala sa kanila.
Mabilang, madami.
Konti lang yung
Italy, wala, wala Italy.
Buhay pala niyo dito.
Konti lang yung pinadala sa kanila na.
Denmark, wala din.
Ayan sila, oh. Ang dami.
Marami din yung Pinoy na pumunta dito kaso lang
Mga kwanto, mga bayani. Daming bayani, oh.
Ayan, the War Memorial of Korea. Ang lalaki ng isda dito, guys. Ayan, oh.
Ayan, lalaki ng isda dito sa War Memorial. Ayan, oh. Ano yan?
Ang laki.
Parang mga bangus o tilapia. Dami, oh. Lalaki. Ayan. Lalaki.
Ang lalaki, guys.
Ano ba itong isda na to?
Sarap siguro nito.
Dito. Ay, hindi naman dito to. Tilapia ata ito. Malalaki. Ayan, oh. <clears throat> Maganda dito, guys, kung ano, punta kayo dito mamasyal.